Converse to Jag.
Ako, maghintay lang kung anong dumating. <laughs> Anong, anong mayroon? Maghintay lang ako.
Oo.
Bahala na niya ay. Amo, tawag ka ni Kevin. Pamulay-mulay. Ano yung mulay-mulay?
Eh, dati tawag sa akin, ano, oh,
Ano? Ano?
Mulaylay.
Mulay. <laughs>
Mulaylay?
Ano mulay lang?
Bakit? Mulaylay.
Mamulay mo.
<laughs>
Ano yung mulay-mulay nga?
Bulaylay!
Anong ibig sabihin ba?
Basta ano, lagi yun akong niloloko ng kapatid ko.
Kabulay? Kabulay.
Yung pangalan ko, tas Bulaylay.
<laughs>
Dakong mata.
Ah?
An.
At ka nang masanay.
Magmata ka?
Basta something,
Oo.
Anong gagawin?
dakong mata.
Sige na nga, teka lang.
Ano, na, na, dakong mata. Basta Bulaylay.
Uy, paano naman?
Bulaylay, dakong mata.
Excuse me. Hindi na naman, bumahin na naman ako ng bumahin.
Ano, abala parang, parang aasa rin.
Malaki kasi yung mata ko eh.